Kayo po ba eh, wala pang balak ka sumuko? Sumuko na ho kayo. Kami dadamay dyan eh pag di kayo sumuko. O pinasusuko namin alam, kayo ha? Alam nyo, hindi ko napaghandaan yung tanong na yan eh. Kala <laughs> ko, <laughs> uh, kung ano lang ang pag-uusapan natin. Pero alam nyo sa totoo lang, sino ba naman ang ayaw humarap? at uh, harapin nga, harapin ng proseso ng batas. Kaso, hindi lang kasi ito yung kaso naming hinaharap eh. Sa akin, sa akin ha. Kaya, parang nagdadalawang isip ako, talagang harapin yan o ipagpatuloy ko itong ginagawa kong ganito, hindi pagpapakita. Dahil nga, yung Percy Lapid, nanganak ng nanganak, ang daming kaso. Wala kong kalaban-laban kasi. So napakagandang tanong yan. Handa ko bang, ano sabi mo ba, handa ko bang harapin? Handang-handa ako. Kaso nga lang, kung ikaw ang nasa katayuan ko, ang daming nanganak, hindi lang yung Percy Lapid case, kundi marami pang ikinaso sa akin, na alam naman natin na gawa-gawa lang. Paano naman ako kung ako'y humarap?